Practice gid lang abutan ko. Ang tanan kon adlawon.
Ang talikod, isol kamo to.
Sarado kon adlawon.
Isol kamo to. Nag-change formation kita kaina.
Ayos, no? Ayos gid tana. Tas ang dressing room ro dya. The dressing room. And this is female. Oh, bo kaduro ka na nga irihian. Duro ka ng irihian, ah, diba? Very good. Sa ura, sa ura kamaan nga kung diin ang health center. Rudya gali sanda sa likod kang oh, ang Comelec rito man ah. Okay, dyan lang. Consultation area.